Yo, shout out mga ka-Boss Geng, may bago na naman natuklasan na food tripan dito sa may Biñan, Laguna. At nag-o-offer nga sila rito ng legit, authentic na Mediterranean cuisine. Tulad na lang ng kanilang shawarma na hinding-hindi ka mabibitin sa dami ng kanilang servings at panalong lasa. At ang kanilang trending at bestseller na Makus Makus. At hinding-hindi rin magpapahuli ang kanilang mga rice meal na mayroong 15 spices. Kung saan nga ba ito mga ka-Boss Geng? Tara, food trip mo to? Food trip tayo, geng geng!
Welcome to SHAWARMOW, Shawarma and Kebab. Geng Geng!
Hi, my name is Mac, and we are the owners of Shawarmo.
And I'm Mo, and we are the owners of SHAWARMOW. So, we started parang, no, 2 months ago.
2 months ago. Oh, 2 months ago lang.
Yun. Tapos, yung mga recipes namin and ingredients, lahat galing sa Middle East since he works as a flight attendant.
Yeah.
So,
Kaya we really take pride sa food namin kasi alam namin na legit, authentic, and masarap talaga.
authentic. Yes. So, kami, we take pride also with the fact na 15 spices ang ginagamit namin sa bawat spice mix ng food namin.
Ginamit namin dito.
So, yun. Sana magustuhan ng mga customers na pupunta dito and babalik-balikan.
And actually, may mga customers na rin kami from Middle East na nandito sa Philippines na nagustuhan talaga yung food namin.
Yes, nung na-try nila.
So, oh,
Kasi we took inspiration dun sa shawarma namin sa Dubai.
yeah.
Kasi when I was also working as a flight attendant before, mahilig kaming kumain ng shawarma doon. So, nung ano na, namimiss ko, lagi akong nagpapabili sa kanya.
Yeah.
Nung nag-resign na ako na sabi ko, bilihan mo naman ako ng shawarma. Hanggang sa sabi ko, ako na lang nga gagawa. <laughs> So, ngayon, ginawa na namin siyang ano, business na talaga.
Gagawa. Kaya yung bahay namin, amoy ano na, amoy <laughs> shawarma na.
Amoy shawarma. <laughs> Okay, so ito pong aming chicken shawarma rice.
Buong, buong
This is 140 pesos po for the chicken shawarma rice. So meron po siyang basmati rice and then chicken, tapos po may mga vegetables na siya na mix dun sa may side.
on the side. So this one po, this is beef shawarma rice and it's only 150 pesos. And as you can see po, loaded siya with meat and may basmati rice na rin and also merong veggies on the side. Ito pong mga ingredients na binili namin ay galing pa sa Middle East po kasi doon po talaga kami kumukuha ng spices para talagang alam namin na masarap and legit po yung binebenta namin sa inyo. And ito naman po, this is our chicken biryani and it's only 200 pesos. And guys, kung makikita nyo, yung chicken namin is malaki talaga. Hindi siya pang vlog lang or pang ano lang, pang promote. So yan talaga, kaya binabalik-balikan kami ng mga customers namin kasi sabi nga nila, consistency is the key. So ang ginawa talaga namin, we'll make sure na kaming mag-asawa na kung ano man yung makikita ng mga tao or kung mapa-vlog man or whatever, Kung kahit sa personal, ito rin yung makikita nyo. And for sure, magugustuhan nyo tong chicken biryani namin.
Okay, so this is beef biryani. Ako nagluto nito mismo. So, minarinate ko siya. Yung meat is marinated for 24 hours bago namin siya iluto. Para talagang yung spices niya ay talagang nanunuot dun sa karne.
Serve.
And this is the portion din po. This is only 215 pesos.
15 pesos. Yes. Hi! So ito po, ito yung chicken kebab. Makikita nyo na meron siyang tomato and what's this?
Onion.
Onion on the side. And makikita nyo yung serving namin. Sobrang laki and sulit talaga.
Yan talaga siya.
So yun, it's only 200 pesos for the chicken kebab.
Okay, so this is beef kebab, beef chelo kebab as they call it. So, meron po siyang meat, merong tomato, and then merong onion. So, yun po, yung mga customers namin or yung mga viewers na nakapunta na po ng Middle East and fan ng Mediterranean food can really say that this tastes very authentic po talaga. So, yung spices niyan, hindi lang siya basta-basta because it has 15 spices inside dun sa meat niya.
15 spice. Ito po yung isa sa mga bestsellers namin. This is what we call Makos Makos. Makos Makos kasi, actually, nakuha namin yung concept na to from Dubai pa. So nag-isip kami ni wife, sabi namin, ano kayang, wala pa to sa Biñan eh, di ba? So sabi namin, bakit hindi tayo maglagay ng ganito sa Biñan? So ito, makikita nyo, loaded na siya with meat. Meron tayong sauce na cheese, yung white sauce namin, and also yung hot sauce. So, nagva-vary yung price na depende sa laki ng chips, no? So, this one is only for 150. So, ito yung mga binabalikan ng mga tao sa amin.
Sarap. Sobrang daming karne sa loob.
Mga ka-Biñanense, iniimbitahan po namin kayo na puntahan kami dito sa SHAWARMOW.
Biñanense.
Located po kami sa One Asia Business Center sa Biñan, Laguna. Ang pwede nyo pong ipin na address is yung LG2 Auto Station.
G2 Auto Station, Biñan.
Nandun po kami mismo, LG2 Auto Station, Biñan.
Operating days po namin, open kami from Wednesday until Monday. So, close na kami every Tuesday po. Tapos, ang operating hours namin, pag Monday, Tuesday, sorry, Monday, Wednesday, and Thursday, it's from 12 noon to 9 p.m. So, pag weekends naman, from Friday to Sunday, 12 noon to 10 p.m.
Kaya naman mga ka-Boss Geng, punta na kayo rito sa may SHAWARMOW. Dito lang yan sa may One Asia. Kaya naman, food trip mo to, food trip tayo.
Geng, geng!
Geng, geng!
Thank you po.
Thank you!
Thank you!